Oh, siopaw, sino na ako ah. Oh, may siopaw. <laughs> Nabutasan ka ni Boy. Nabutasan. Oh, may siopaw pa oh.
Thank you, thank you.
<laughs> Salamat sa satuyang sponsor ki ano R N M ano Incubator. Yeah, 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 siopaw, siopaw.
Oh, pwede na nga, masupo si Kagawad.
Oh, siopaw. Hali yan ki ano ki Rolly Valencia Nasol.
Ah.
Yeah, yeah. <laughs>
Ito man daot. Mga mga man daw siya. At sana ako ma sa uri na sa uri na lang ko.
Yeah, yeah, yeah.
Ora kung kakagawad magtago. Ah. <laughs>
<laughs> Iyo.
Kaya mis na ako nag-agi duman.
Puta, titig mo papabungkal ko nakipaligpas yun.
Iyo. Iyo po.
Ah, dahil bubungkal ko.
Iyo magayaw na tayo.
Binungkal mo na pala. Ginungkal ko na pala si ano man.
Yeah.
Dahil duwang mis ako nag-agi duman, pakipkip ko na sa irarom.
Salamat, salamat po. Tama, tao pa da kami dyan sa ano, kung may nag sa B N S. Yeah. Salamat.
Tulo na tano mo. Tulo kami duman. Sige na.
Oh, yan.
Oh, hello.
<laughs> Yeah.
Thank you po. Ano Arbes? Wow! <laughs> May balibreng siopaw sa ano dayan sa R and M Incubator.
Sponsor si <laughs> Yan, iyo po ang
Si ano, si Sir Rolly Nasol. Gawad.
Yeah.
Oh.
Napagad pero sarap ko.
Salamat.
Sige, sige, sige.
Ay, ho.
Sige, sige po. Si Dena ko ah. <laughs> Siopaw na lang. <laughs> Salamat, sige po.
Salamat. Oh, ga, ga.
<laughs>
Thank you so much.
Ano sponsor yan kay Rolly
Oh.
Rolly Valencia Nasol? Itong may pag-ibuan incubator.
Yay!
Ning igwa ka mo dyan single, tap naghahanapan ko ni Agumo no.
Ano Ay, may mga ano na po ni.
<laughs>
May mga may mga ano na.
May mga ano na ni.
Mm.
Mga taken.
Si Sir pa.
<laughs> Hi, sir.
Na, na.
Ano daw? Ano na kailangan, sir?
Nagkuha ka na, Miss? O, di ba kasi nanay yun? Mainit pa pati tita ba?
Iyo.
Thank you.
Yay! May palibre. May palibreng snack si R and M Incubator.
Maurag, maurag si ano? Ah,
Ah.
Sige po.
ika sir.
Duwa ka, sir.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Manata. Di na kami, salamat po.
Yes, salamat po.
Yes.
Salamat po.
Salamat po sa sponsor.
Nakaabot po hindi sa distrikto. Salamat po.
Sana po maulit-ulit.